Ating muling panoorin itong laban po ni Taduran at saka po itong si Ginjiro. Ano po mga kaibigan. Ito po yung first round mga kaibigan, ano, at makita natin talagang parehas po excited silang lumaban po dyan, ano ho. Yan na po mga kaibigan. Sino pong unang bibigay dyan? Ang unang bibigay po dyan ng suntok, ewan, ay si Taduran, no? Dito po nag-umpisa po ang lahat, ano ho. Makita po natin nagsusukatan po silang dalawa dyan. Si Ginjiro po may hawak po dyan ng tinatawag po nating belt na WO, rather IBF, rather ano ho, minimum weight. At ito po si Ginjiro dito at talagang sabi nga ingatan yung suntok niya dahil mahilig sa body shot. Ngunit makita niyo po dito, ang nadidigta po ng laban dito si Taduran ha. First round po ito, makita niyo po ha. Tingnan niyo po si Taduran, talagang focus si Taduran dito. PNM ko rin siya na ingat din sa laban. At sabi niya salamat. O yun, tingnan niyo, body shot din po ang binibigay po dito ni Taduran. Ang ganda po ng patama ni Taduran ha. Sa body shot din po tinatarget ni Taduran itong si Ginjiro mga kaibigan. Si Shigeoka. Ano ho? Ang ganda po ng mga combination ni ano diyan ni Taduran eh. Left and right 1-2 combination yan, no? Matitindi po itong ano, itong patama rin po ni Taduran. Makita niyo po dito talagang si Ginjiro po mga kaibigan ay sinasayaw-sayawan pa dito si Taduran. Pero later po yan makikita niyo po ang mangyayari po diyan kay Ginjiro mga kaibigan. Ano ho? So let's focus po sa laban po ito sa round 1 mga kaibigan na. Sumasayaw-sayaw pa si... Uy, maganda po yun. Uppercut. Boom! 1, 2, 3, ano? O, kumakapit na po dyan si Ginjiro. Nararamdaman po niya yung suntok ni Taduran dito. Ang ganda po ng fundamental din po ni Taduran. Uy, grabe. Boom! Ang baba, oh. Talaga siguro gusto pong targeted din dito ni Ginjiro itong talagang bodega ng ating pong kababayan. Kumbaga parang sinasabi ni Taduran, ha, gusto mong targetin ang aking ano ha, bodega, tatargetin ko rin ang bodega mo. Unahan na lang dito. So makita niyo po, di kita na oh. Kayang-kaya po ni Taduran eh. Itong suntok ni Ginjiro eh. Si Shigeoka, ano ho. Makita yung galing talaga ng fundamental dito ni Taduran. Si Taduran po by the way ano, naging former champion na rin po yan. At ito po yung ika nga po natin ay pagtatangka muli niya na kunin po ang world champion IBF ano. O kumakapit si ano dito, si Ginjiro. Nararamdaman niya kasi yung mga malalakas sa suntok ni ano ni Taduran dito, ni Pedro Kid Taduran. Tingnan niyo po. Oh. Ah, yan na. Boom, boom. 1, 2 combination 3. Boom. Uy, sabayan po sila dyan ha. Ang galing ni Taduran ha. Boom! Sapul na naman si Ginjiro dito. Boom! Sapul ulit.
Nakakaramdam ng sakit ng suntok ni Taduran to si Ginjiro ha. Talaga naman oh. Okay, end of round 1 mga kaibigan.